Ngayon ay mayroon akong isang mahalagang mensahe na direktang ipinadala ng iyong mga anghel. Isang kakaibang pangyayari ang nagaganap sa mga huling gabi na nangangailangan ng iyong agarang pansin. Ang taong nasa iyong iniisip at damdamin ay patuloy na nakakaranas ng isang partikular na panaginip, hindi ito basta-bastang panaginip, kundi puno ng mga hiwaga at simbolismo na pinipilit ng universo na iyong suriin. Ang panaginip na ito ay hindi simpleng gabing pag-isip lamang, ito ay isang tawag, puno ng mga sagot sa mga tanong na hindi mo pa naisip. Ang mga anghel ay handang tumulong upang maungkat ang mga misteryo na ito. Ito ay isang makalangit na babala na may mga makabuluhang pagbabago na paparating. Sinusuri ng mga anghel ang bawat aspeto ng mga panaginip na ito at ngayon ay nandito na sila upang gabayan ka tungkol sa tunay na kahulugan nito sa iyong buhay at, higit sa lahat, sa iyong relasyon. Ang mga inihayag na ito ay may kapangyarihang baguhin hindi lamang ang iyong kasalukuyang kalagayan, kundi pati na rin ang hinaharap ng inyong mga buhay. Ito ay isang mahalagang sandali na nangangailangan ng malalim na pagninilay at tunay na pagkaunawa. Hiniling ng mga anghel na maging alerto at bukas ang iyong isip sapagkat dumating na ang panahon upang ilantad ang mga nakatagong bagay. Ang mga panaginip na pumapaligid sa isip ng taong hindi mo malimutan ay hindi simpleng mga pag-alaala ng isang lumalaboy na isipan, ito ay malalakas na alingawngaw ng isang kosmikong sinfonya ng mga enerhiya na inyong pinagsasaluhan. Ang mga angelical na nilalang, kasama ng universo, ay hinabi ang mga mensaheng ito sa tela ng subconscious ng taong iyon, nagdadala ng mga lihim na nakalaan upang itulak ang susunod na ebolusyon ng inyong relasyon. Ang halaga ng mensaheng ito ay hindi maaaring mabaliwala, dahil ito ay nagtataglay ng susi upang mabuksan ang mga bagong yugto ng inyong pagsasama. Ang ipinakikita sa mga panaginip na ito ay may bigat na maaaring muling hubugin ang inyong pinagsasaluhang hinaharap, at ang pagkaintindi sa mga lihim na ito ay maaaring baguhin ang direksyon ng inyong mga buhay. Ang mga pangarap na ito ay nagsisilbing mga bintana patungo sa isang espiritual na dimensyon, isang kaharian kung saan ang mga anghel ay palaging nagmamasid. Hindi lang nila pinapanood, kundi aktibong nakikilahok sa bawat hakbang, bawat eksena, bawat emosyonal na pintig na nagaganap habang siya ay natutulog. Pinamumunuan nila ang paglalakbay, hawak ang kanyang mga di nakikitang kamay, ginagabayan siya sa bawat tanawin, bawat pagtuklas, bawat pintig ng damdamin ng may kalinawan at matinding puwersa na tila ang mga emosyong ito ay nagiging halos mahihipo. Marahil ang taong ito, paggising niya, ay makakaramdam ng kahirapan sa paglalarawan sa mga epekto ng mga pangarap na ito. Para bang ang kanyang puso ay naghahatid ng mga mensahe direkta sa iyong puso, sa isang tahimik na wika na, kahit walang mga salita, ay tumutunog ng malinaw at may pag-unawa. Mayroong katotohanan na nabubunyag sa mga sandaling iyon, malalim at makapangyarihan, na bumabagtas sa tabing ng kamalayan at bumabasag sa mga hadlang ng araw-araw.
Ang mga anghel ay tila nasa kanyang tabi, ipinapakita ang mga nakatagong katotohanan na nabibigo ang mga mata na mapansin sa buong maghapon. At ang mga damdaming lumilitaw, napakatindi at malinaw, ano ang tunay na kahulugan ng mga ito? Bakit sila nagpapakita ng may ganitong tindi? Ang mga bisyon na ito, ano ang nais ipahatid? Maaari bang nais nilang gabayan kayo patungo sa isang bagay na higit pa, sa isang layunin na hindi pa nasusuri, ngunit tumutunog bilang katotohanan sa pinakamalalim na bahagi ng pagkatao? Marahil ang mga pangarap na ito ang susi upang mabatid ang mga pinakakilalang lihim niya, o marahil sila ay isang link upang kayo'y maikonekta sa isang bagay na lampas sa nahahawakang realidad. Sila ay nagsisilbing bulong ng kalangitan, isang tawag na hindi ninyo maaaring balewalain. Ang mga anghel ay bumubulong sa iyo na ang mga pangarap na ito ay hindi basta-bastang pagkakataon, ito ay mga makalangit na transmisyon, puno ng mga kahulugan na naghihintay na tuklasin. Sila ay nasa tabi mo, nagmamasid, handang gabayan ka sa pagdecode ng mga senyas na ito. Ang mga pangarap ng taong ito ay ang pinakamalinis na anyo ng kanyang mga nakatagong emosyon, mga damdamin na natago sa dilim, ngunit ngayon ay nag-umpisang magpakita sa mundo. Bawat piraso ng mga pangarap na ito ay may dalang layunin, isang saligan. Ipinapakita nila ang mga damdaming malalim na nakatago sa kanyang puso, mga damdamin na marahil hindi niya lubos na naunawaan o hindi nagkaroon ng tapang na ipahayag. Para bang isang pintuan ang bumukas, naglalaan ng isang matindi at nararamdamang katotohanan, isang koneksyon na mas malalim kaysa iyong inaasahan. Ang pagsasama ninyong dalawa ay hindi simple, ito ay makapangyarihan, halos nararamdaman, at ang mga anghel ay nagmamasid at nagpapakain sa enerhiyang palitan sa pagitan ninyo. Hinahangad nila na mapansin mo ang karangyaan ng nangyayari, na ang mga pangarap na ito ay mga piraso ng isang mas malaking plano, isang layuning maliwanag na malapit mo nang maunawaan. Unawain, may isang masalimuot na layunin sa likod ng lahat ng ito, isang hindi matatawarang synchronicity na humihiling ng iyong pansin. Pahintulutan mong maramdaman ang presensya ng mga anghel, makinig sa tibok ng iyong puso, sapagkat ito ay nagtataglay ng mga karunungang lampas sa iyong kasalukuyang kamalayan. Para bang ang mismong universo ay nagtatangka na makipag-ugnayan sa iyo, malumanay, sa isang bulong na maririnig lamang sa mga sandali ng katahimikan. Ang mga pangarap na ito ay higit pa sa mga simpleng panggabing pananaw, kinakatawan nila ang pagpapamalas ng pag-ibig sa pagitan nyo sa isang antas na lampas sa material. Isang pag-ibig na napakatindi na pati ang mga anghel ay nagkakaisa upang palakasin ang koneksyong ito. Ngunit pakatandaan, ito'y simula pa lamang. Ang naramdamang at napanaginipan ng taong ito ay isang sulyap lamang ng isang dakilang bagay, ang simula ng isang paglalakbay na kayo lamang ay nagsisimula palang tahakin.
Itinuturo sa inyo ng mga anghel ang isang landas sa hinaharap, isang daang balot pa sa misteryo, ngunit naroroon, naghihintay sa inyo upang matuklasan at lakarin. Ngayon ang yugtong iyon upang putulin ang pang-araw-araw na daloy at sumisid sa kaibuturan ng inyong kaluluwa. Malalimang pagnilayan ng inyong mga hangarin para sa ugnayang ito, kung ano ang nais niyong buuin kasama ang taong nasa inyong puso. Ang mga anghel, mapanuri at maalaga, ay sinusubaybayan ang bawat piraso ng inyong buhay ng may malawak na kabutihan, ginagabayan ang bawat galaw niyo. Sila'y walang humpay na nagsusumikap upang linawan at liwanagan ang inyong landas, at ang mga pangarap na ito ay ang nakikitang pagtupad ng kanilang pagsisikap. Ang ipinakita sa mga sulyap na ito sa gabi ay bahagi ng isang mas malawak na plano para sa inyong buhay, idinisenyo upang maghilom ng mas maraming pag-ibig, kapayapaan, at pagkakaisa sa inyong araw-araw. At ang karanasan ng taong ito ay mahalaga upang mabuo ang palaisipan na ito. Hinihiling nila na yakapin mo ang mensaheng ito ng bukas ang mga bisig, nang walang pagmamadali, nang hindi hinahayaan ang takot na mamayani. Lahat ay magaganap sa tamang oras, at ang bawat galaw mo ay gagabayan ng itong walang kapintasang kapangyarihang mapagmahal. Ang mga pangarap ng mahal mo ay isang banal na paraan ng komunikasyon sa inyo, at ngayon ang panahon upang bigyang pansin ang lahat ng mga palatandaan at mensahe na paparating. Maging bukas ang iyong mga mata at puso, dahil ang ibinubunyag ay simula pa lang ng isang malawak at malalim na kabanata na paparating pang matuklasan. Ang mga anghel ay nasa iyong tabi, mas malapit kaysa sa iyong inaakalang posible. Sila ay handa upang magbigay ng lahat ng suporta, karunungan, at pagmamahal na mahalaga sa panahong ito ng iyong buhay. Habang ikaw ay naglalakad sa landas na ito ng mga pagbubunyag, nais nilang maunawaan mo ang isang malalim na makabuluhang bagay. Ang mga panaginip ng iyong minamahal ay hindi basta-basta kumpol ng mga random na pag-isip at damdamin. Ito ay naglalaman ng makapangyarihang simbolismo, isang mensahe na direktang nagsasalita sa puso ng inyong relasyon, sumasalamin sa mga damdaming nagiging mas halata at masigla. Ang mga panaginip na ito ay parang salamin, inilalantad kung ano ang madalas nating sinusubukang itago maging mula sa ating mga sarili. Maaaring napansin mo na, o baka hindi pa, ngunit sila ay dumarating upang gisingin ang isang bagong pagkaunawa, isang liwanag sa kung ano ang inyong pinagdadaanan magkasama. Ang mga panaginip na ito ay maaaring magbunyag ng mga nakatagong damdamin, mga hindi na ikukumpisal na naisin, o kahit mga insekuridad at takot na akala mo'y nasa pagpapahinga. Isinasalaysay nila kung ano ang paparating, kung ano ang kailangang harapin ng direkta, gamit ang isang bukas na puso at handang tanggapin ang sinisikap ipahiwatig ng universo. Gumawa ng pahinga, huminga ng malalim at buksan ang sarili upang maramdaman ang presensya ng mga anghel na pumapaligid sa iyo. Humingi ng kaliwanagan, humingi ng direksyon. Narito sila upang tulungan kang lutasin ang palaisipang ito, upang gabayan ka sa mga anino ng pagdududa at payagan kang makita ang kung ano, sa esensya, ang kinikilala na ng iyong puso.
Pahintulutan silang liwanagin ang iyong daan, nagdadala ng kapayapaan at kumpiyansa na mahalaga para maunawaan mo ang kahulugan ng panaginip na ito para sa inyong dalawa. Ang mga anghel ay nasa tabi ng minamahal mong tao, sinusubaybayan ang bawat sandali ng kanyang mga panaginip. Ang bawat eksena, bawat emosyon na lumitaw ay maingat na naobserbahan. Ang mga pangarap na ito, bagaman maaaring hindi malinaw sa simula, ay nagtataglay ng malalim na kahulugan at direktang konektado sa kung ano ang nangyayari sa kanyang puso. Parang bawat piraso ay isang bahagi ng mas malawak na palaisipan na nabubuo, naglalahad ng isang bagay na lubos na mahalaga. Nais ng mga anghel na malaman mo na ang mga pangarap na ito ay hindi basta-basta mga alingawngaw, sila ay mga simbolikong refleksyon ng kung ano ang nasa loob niya. Mayroong isang mensahe doon, karapat-dapat na bigyang kahulugan, na direktang nag-ugnay sa kung ano ang pinanggagalingan ng taong ito para sa iyo. Isipin ang isa sa mga pinakamapangahas na simbolo na maaaring lumitaw sa mga panaginip, isang pamilyar na lugar, isang sulok na puno ng malalim na kahulugan para sa inyong dalawa. Maaring ito ay ang espasyo kung saan kayo nagtapos ng mahahalagang sandali, kung saan ang bawat salita ay may natatanging bigat, tumatagos ng natatangi sa inyong dalawa. Nais ng mga anghel na malaman mo na ang lugar na iyon ay hindi lamang isang alaala ng nakaraan, kundi isang matibay na pundasyon ng kung ano kayo ngayon. Ipinapakita nito ang lahat ng inyong naitayo ng magkasama, ang mutual na tiwala, kaligtasan, at ang kanlungan na inialay niyo sa isa't isa. Ang pakiramdam na ito ng kaligtasan at tiwala ay napakapambihira at mahalaga, na dapat mapangalagaan ng may lubos na pag-aalaga. Isa pang mahalagang simbolo ay maaaring isang lakad o paglalakbay kasama siya. Ito ay hindi lamang sumasagisag sa pisikal na daan, kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual na landas na kanilang tinatahak ng magkasama. Kung sa mga panaginip na ito ay may mga balakid, liko o mga sandali ng pag-aalinlangan, ang mga ito ay nagsasalamin sa mga pagsubok na napagtagumpayan na at sa mga darating pa. Ngunit hinihikayat ng mga anghel na harapin mo ang mga pagsubok na ito, hindi bilang mga dahilan ng panghihina ng loob, kundi bilang mahahalagang bahagi ng isang paglalakbay na pinili niyo, isang landas ng paglago at pagkatutuo kung saan bawat hakbang, kahit na ang pinakamahirap, ay mahalaga para sa pag-usad ng dalawa. Huwag kalimutan, hindi kayo naglalakad mag-isa. Mayroong mga dakilang puwersa na sumusuporta, gumagabay at nagpoprotekta sa bawat hakbang ninyo. Ang bawat elemento ng mga panaginip na ito, bawat simbolo na nagpapakita, ay mensahe upang ipaalala na ang koneksyon na inyong ibinabahagi ay lampas sa mga hadlang ng pisikal. Ang koneksyon na ito ay lumalakas sa bawat hakbang, bawat pag-uusap, bawat palitan ng tingin. Kahit sa mga hamon, mahalaga ang maalala na ang kanilang alyansa ay sinusuportahan hindi lamang ng inyong lakas kundi ng isang mas malakas na kapangyarihan. Ang alyansang ito ay karapat-dapat maranasan, maramdaman, at ipagmalaki.
Ang tanging kinakailangan ay kaunting pananampalataya, pasensya, at isang pusong handang tumanggap ng lahat ng nakatakdang mangyari. Ang paglalakbay na ito, ang koneksyong ito, ay isang kayamanan, at ikaw ay may kakayahang paunlarin at pangalagaan ang relasyon na ito ng may buong pagmamahal na nararapat dito. Ang taong iniisip mo marahil ay nakaranas ng emosyonal na ugnayan na napakalakas sa kanyang mga panaginip na nahihirapan siyang ipahayag ito pagdating ng paggising. Ang hindi niya kayang ipahayag sa salita, nararanasan niya sa mga panaginip. Ang mga panaginip na ito ay salamin ng taos puso at matinding pagmamahal na mayroon siya para sa iyo, isang esensya na malalim na tumutok sa kanyang kaluluwa. Gusto ng mga anghel na makilala mo na ang mga damdamin na tinitimon niya ay totoo at puno ng kahulugan. Maaaring hindi niya palaging mahanap ang tamang mga salita, ngunit sa katahimikan ng mga panaginip, ang mga emosyong ito ay lumalantad. Ang mga panaginip ay nagiging kanlungan na kung saan maaari siyang sumisid sa mga damdaming ito, tuklasin ang mga ito, at, sa ilang paraan, ibahagi sa iyo ang lawak ng pag-ibig na ito. At kung ang mga panaginip na ito ay nagsiwalat ng isang mahiwagang figura. Marahil isang estranghero na puno ng ibang enerhiya, halos makalangit. Ang figurang ito ay hindi simpleng bunga ng kanyang imahinasyon, ngunit maaaring isang tanda ng isang mas malaki, isang entidad na naghahanap ng pakikipag-ugnayan. Ang figurang ito ay maaaring kumatawan sa isang nakatagong karunungan o ang kinakailangang gabay, isang paalala na ang iyong espiritual na paglalakbay ay maingat na binabantayan ng mga anghel. Naisip mo ba na ang figurang ito ay maaaring ang mismong pagpapahayag ng anghel? Sila ay palaging nasa tabi, nagpapadala ng mahinahong mga palatandaan upang gabayan ang iyong daraanan. Ang pagkikitang ito sa mga panaginip ay nagsisilbing magiliw na paalala, halos tila bulong sa hangin, na hindi kayo kailanman nag-iisa sa inyong paglalakbay. Mayroong mas mataas na lakas na gumagana, isang kapangyarihan na tahimik na nagtratrabaho para sa pagmamahal na pinanghahawakan niyo sa isa't isa. Marahil ang kanyang naranasan sa mga panaginip ay bahagi ng isang malalim na espiritual na paglalakbay na kapwa nila tinatahak. Isang paglalakbay na lampas sa karaniwan, tinatamaan ang kailaliman ng kanilang mga puso at kaluluwa, kahit na tila malabo ang lahat sa paligid. Naroon ang mga anghel, ginagabayan sila sa mga dagat na ito, pinupuno ang bawat hakbang ng pagmamahal, pasensya, at karunungan. Sa paggising mula sa mga panaginip na ito, maaaring sinusubukan niyang unawain lahat ng emosyon, mga imahe, at mga mensahe na nagbabadya sa kanyang pahinga. Narito ang kahalagahan ng pananatiling bukas sa isa't isa, pag-uusapan ang mga karanasang ito, gaano man kakaiba o komplikado para mailahad.
Madalas, sa pamamagitan ng mga pag-uusap na ito, lumilitaw ang tunay na pag-unawa at koneksyon sa pagitan niyo. Isa pang kapansin-pansing imahe sa panaginip ay ang isang pinto o portal, isang pahiwatig na may bagong kabanatang malapit nang magbukas para sa inyo. Nais ng mga anghel na makita mo ito bilang paanyaya sa pagpasok sa bagong yugto ng buhay, kung saan may puwang ang pagmamahal para lumago at naghihintay ang mga bagong pagkakataon para sa kaligayahan at pag-unlad. Sa pagtawid ng pintong ito, iniiwan niyo sa likod ang anumang pag-aatubili o takot, yakapin ng buong tiwala ang daang bumubukas sa unahan. Ipinapakita ng mga anghel na ang panaginip na ito ay maaaring nagdala ng pakiramdam ng kaginhawaan o solusyon, na para bang may kung anumang pabigat sa relasyon ang naglaho. Ito ay isang malinaw na palatandaan na handa na siyang buksan ang kanyang puso ng mas malawak at tapat. Ang mga anghel ay nagsusumikap sa likod ng mga eksena upang alisin ang anumang emosyonal na hadlang o pabigat na maaaring humahadlang sa ganap na pag-unlad ng pagmamahal sa pagitan niyo. Iminumungkahi nila na maghanda ka para tanggapin ang paglawak na ito ng emosyon ng may kabaitan, pagkaunawa, at pasensya, na mag-aambag ng malaki sa pagpapalakas ng ugnayang pinagsasaluhan niyo. Ang sandaling ito ay mapagpasya, isang yugto kung saan ang pagmamahal ay maaaring lumago ng may bagong kasidhian at lalim. Isa itong simula ng isang paglalakbay kung saan pareho kayong may pagkakataong lumago ng magkasama, haharap sa mga hamon at magdiwang ng mga tagumpay. Ang mga anghel ay naglalakad sa inyong tabi, ginagabayan ang bawat kilos, at hinihikayat kang tanggapin ang bagong kabanatang ito ng bukas ang mga bisig, na may kamalayan na ang kaligayahan at pag-unlad ay nasa inyong abot. Ito ay isang paanyaya na magmahal ng walang kondisyon, magtiwala ng walang alinlangan, at maglakad ng magkasama patungo sa isang hinaharap na puno ng potensyal at mga tagumpay. Madalas na kinakausap tayo ng mga anghel sa pamamagitan ng mga pahiwatig, at ang mga panaginip ay isang daluyan para sa ganitong mga komunikasyon. Maaaring ipakita nila ang mga bagay na kadalas ay hindi natin napapansin habang gising. Ang partikular na panaginip na ito ay may dalang mahalagang mensahe, isang makalangit na patnubay, isang anghelikong biyaya na ipinadala upang gabayan kayo sa landas na inyong binubuo. Ang sandaling ito ay napakahalaga at hindi dapat ipagsawalang bahala. Isa itong pagkakataon upang pag-isipan ang epekto ng panaginip na ito sa inyong ugnayan, kasama ang mga anghel na hinihikayat kang manatiling bukas ang isipan at puso para sa mga palatandaang darating pa. Ang panaginip ay hindi nagsasaad ng wakas, kundi isang paunang salita ng serye ng mga paghahayag na may kakayahang baguhin ang direksyon ng inyong relasyon para sa mas mabuti. Ang mga anghel ay kasama mo, handang gabayan at protektahan ka sa bawat sandali. Nais nilang kilalanin mo na ang panaginip na ito ay hindi lang naglalabas ng mga nakatagong damdamin, kundi nagtutulak din sa iyo upang kumilos. Ito ang perpektong sandali para palalimin ang koneksyon ng mas makahulugan.
Ang panaginip na ito ay isang liwanag na naglalawan ng landas, na nagpapahintulot sa iyo at sa iyong katuwang na humakbang ng mas malinaw at may mas tiyak na layunin. Huwag balewalain ang natuklasan. Ang mga anghel ay nagpapadala ng malinaw na senyas na panahon na para kumilos, para simulan ang mahahalagang pag-uusap, at para magbukas sa mga bagong bagay na paparating. Hinikayat ka nila na gamitin ang panaginip na ito bilang isang katalista upang palakasin ang iyong relasyon, na bumuo ng isang mas matibay at makahulugang ugnayan. Ang ipinahayag ay isang pagkakataon para sa pinagsamang paglago, sa pag-unawa sa isa't isa, at sa pag-usad sa isang koneksyong suportado ng pagmamahal at proteksyong celestial. Napapansin ng mga anghel ang mga sandali ng katahimikan, kung kailan tila nawawala ang komunikasyon, na nagiging sanhi ng mga distansyang tila hindi nalalampasan. Gayunpaman, ipinapahiwatig ng mga panaginip na iyon na ang mga hadlang ay nawawala, na ang mga ulap ay nagtutunaw upang magbigay puwang sa mga tunay at walang hadlang na pag-uusap. Pinapalakas nila ang iyong loob na magtatag ng isang kapaligiran kung saan nangingibabaw ang katapatan, kung saan ang mga salita ay ipinapahayag ng walang takot at ang mga puso ay ganap na nagbubukas. Ito ay isang paanyaya upang magliwanag ang katotohanan, upang magsalita ng bukas at makinig ng may tunay na empatya. Dati, maaaring naramdaman mo ang patuloy na pagdududa, ang kawalang katiyakan na nagpapalabo sa iyong mga pananaw para sa kinabukasan ng iyong relasyon. Ngunit ngayon, ipinapakita ng mga anghel na ang kalinawan na matagal mo nang hinahanap ay malapit na sa iyong inaasahan. Hiniling nila na magtiwala ka sa iyong mga damdamin at mga intuisyon na lumilitaw, dahil ito ang kanilang paraan upang gabayan ka, ipinapaliwanag ang iyong daanan hakbang sa hakbang. Panahon na upang magsagawa ng tiyak na mga aksyon. Maliwanag ang patnubay, palakasin ang kung anong mayroon na, pahalagahan ang iyong mga naitaguyod ng magkasama. Inilabas ng mga panaginip ang matinding damdamin sa ibabaw at ipinahiwatig din ang mga lugar kung saan ang relasyon ay maaaring lumawak at umunlad sa mga paraang maaaring hindi mo inaasahan. Hinihikayat ka ng mga anghel na maglaan ng oras upang tuklasin ang mga aspeto na ito sa tabi ng iyong minamahal, maging sa pamamagitan ng mas malalim na pag-uusap, makahulugang mga sandali ng magkasama, isang hindi inaasahang pagpapakita ng pag-aalaga, o isang simpleng kilos na nagpapakita kung gaano mo pinahahalagahan ang relasyon. Kada aksyon ay mahalaga, bawat pagpapahayag ng pagmamahal ay nagpapatatag ng koneksyon na umiiral sa pagitan niyo. Huwag hayaang hindi mapansin ang mga senyales na ito. Ang mga ito ay mga paanyaya upang patatagin pa ang ugnayan na inyong pinagsasaluhan, upang magpatayo ng mas matibay at tunay na relasyon. Ang mga anghel ay nasa iyong tabi, ginagabayan ang bawat hakbang mo, hinihiling na ibuhos mo ang iyong sarili sa sandaling ito. Ang mga pangarap ng taong ito ay hindi simpleng mga pagkakataon lamang, ang mga ito ay mga alingawngaw mula sa mga dimensyong madalas nating hindi maunawaan sa kalinawan at pagkamalatotoo.
Ang mga anghel, ang mga tahimik na tagamasid ng ating mga buhay, ay tahimik na nagmamasid sa bawat kilos, bawat titig, bawat katahimikan na inyong pinagsaluhan. Sila ang mga saksi sa mga salitang naiwan sa lalamunan, ang takot na sabihin kung ano ang nais sipulain ng puso, at ngayon, sa isang direktang ngunit malamyos na paraan, kanila nang piniling kumilos. Sa pamamagitan ng mga pangarap na ito, sila ay bumulong na oras na upang humakbang pasulong. Sila ay nagpapasigla sa iyo na iwanan ang zone ng kaginhawahan, upang panghawakan ang iyong kwento, na huwag hayaang pigilan ka ng takot sa hindi tiyak o ang kawalang kasiguraduhan ng bukas sa pagtuklas ng pagmamahal na naghihintay sa iyo. Nauunawaan nila na ang pagbubukas ng damdamin ay maaaring nakakatakot, na ang panganib ng sakit ay maaaring magpabagal sa iyo, ngunit nais nilang tiyakin na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang pagmamahalan na inyong pinagsasaluhan ay higit sa karaniwan, ito ay isang pag-ibig na may espesyal na pagbasbas, nagniningning sa liwanag na tanging maaring malikha ng universo. Ang pagmamahal na ito ay nararapat na lumawak, mamulaklak, ngunit mangyayari lamang ito kung parehong handa ang dalawang panig na tumahak sa landas na inilawan para sa inyo. Ang mga panaginip na iyong naranasan ay may dalang makapangyarihang enerhiya ng pagpapagaling, isang paanyaya na kalimutan na ang mga dating sama ng loob, ang mga kirot na madalas hindi natin napapansin na bitbit pa rin natin. Dumating na ang sandali upang makalaya mula sa mga gapos, upang magaanin ang bigat na humahadlang sa natural na pagdaloy ng pag-ibig sa inyong pagitan. Gamitin ang positibong enerhiya na dulot ng mga panaginip upang magpatawad, upang linisin ang hindi na makabuluhan sa inyong buhay, at magbigay daan para sa mga bagong kagandahang itinakdang maranasan. Ang mga anghel ay sinusubukang paliwanagin ang lalim ng inyong relasyon, na direktang nakikipag-usap sa iyong puso at hinihikayat kang makita ang higit pa sa nakikita. Ang koneksyon na meron kayo ng iyong minamahal ay hindi isang simpleng pagkakataon, ito ay mas malalim, ito ay makadiyos. Mayroong banal na dahilan kung bakit kayo magkasama, at ang dahilan na ito ay nagsisimulang mapagtanto. Inaanyayahan ng mga anghel na sumisid ng buo sa espiritual na paglalakbay na nakabukas sa iyong harapan, tiyak na hindi ka nag-iisa, sapagkat sila ay palaging nasa iyong tabi, gumagabay at nagpoprotekta sa iyo. Ito na marahil ang perpektong sandali para sa iyo at sa iyong minamahal na palalimin ang koneksyon na ito sa espiritual na paraan, na hindi naman kailangang maging komplikado o malayo sa inyong pang-araw-araw na realidad. Maaari itong maisagawa sa pamamagitan ng mga tunay na pag-uusap, mga praktika ng pagninilay, o maging isang panalanging pinagsasaluhan. Ito ay tungkol sa pagpapalitan ng mga paniniwala, damdamin, pinagtitibay ang umiiral na ugnayan sa inyong dalawa. Ito na ang oras upang pag-isahin hindi lamang mga katawan, kundi pati mga kaluluwa, upang ipalago ang espiritual na enerhiyang pumapaligid sa inyo at sabik na nakikita ng mga anghel na umunlad.
Mahalaga na maniwala sa proseso at magtiwala na ang mga panaginip na ito na naranasan ng taong ito ay mga bahagi ng isang mas malaking plano na binubuo sa inyong buhay. Matutuklasan mo na bawat sandali, bawat hamon, at bawat kasiyahan ay isang pagkakataon upang lumago. Ang pag-ibig na inyong pinagsasaluhan ay lalalim at magiging mas matatag. Ang mga anghel ay inaayos ang mga mekanismo ng kapalaran upang tiyakin na lahat ay maganap ayon sa banal na plano. Hiniling nila na huwag kang mawala ng pananampalataya, panatilihing bukas ang puso at bukas ang isip sa pagtanggap sa kung anuman ang nakatakdang mangyari. Ito ang panahon upang kumilos, upang maghilom ng mga sugat, at upang espiritual na mag-evolve ng magkasama. Ang mga panaginip ay malinaw na senyales mula sa universo, mula sa Diyos, nagsasabing, "Sige, maniwala, karapat-dapat ka sa kaligayahan." Ano ang gagawin mo sa mensaheng ito? Bibigyang walang bahala o mahigpit na tatangan ang pagkakataong ito ng pagbabago. Ang pagpipilian ay nasa sayo, at ang mga anghel ay nasa iyong tabi, naghihintay ng iyong tugon sa tawag. Ang darating ay kahanga-hanga at maganda, simula pa lamang ng isang pambihirang paglalakbay na inyong tatahakin ng magkasama. Pahintulutan ang iyong espiritu na tanggapin at lalimang sumasa sa mga salitang ito. Ang universo ay nagnanais ng pinakamahusay para sa iyo at tinitiyak ang isang positibong resulta, kahit ano paman ang piliin mo. Ipagbadya, tinatanggap ko at tinatanggap ang aking kapalaran at ang lahat ng handog ng universo sa akin, upang angkinin ang mensaheng ito at ang mga biyayang nilalaman nito. Hikayatin ang positibidad sa iba na maaaring mangailangan ng tulong, lumilikha ng mga alon ng magandang enerhiya ng magkakasama. Kung hindi ka pa kasali, magparehistro sa channel upang hindi mapalampas ang mahahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo. Naway ang Diyos at ang universo ay bigyan kayo ng liwanag sa inyong mga landas na may kapayapaan, pag-ibig at pananampalataya. Amen.